Hello guys! Welcome back to my channel! Happy New Year! Tayong mga Pilipino, hangad natin ang maging maswerte sa pagsapit ng bagong taon at maging sa buong taon. Tayo ay naghahanda ng mga masasarap na pagkain sa medianoche sa pagsapit ng bagong taon. Tayo mga Pilipino ay may mga pamahiin tayong tulad ng mga Intsik. Tulad din ng mga Intsik, tayo mga Pilipino ay may pamahiin na kailangan ay puno lahat ang lagayan bago sumapit ang bagong taon. Para swertihin, lahat ng ating utang ay dapat na bayaran at magkaroon ng laman ang ating mga wallets. Ang isa pang pamahiin ay maghain ng mga masaswerteng pagkain bago sumapit ang bagong taon. Kung gusto mo namang maswertehin, kailangan malaman natin ang mga maswerteng pagkain na dapat ihain sa Noche Buena pagsapit ng bagong taon. At narito ang mga maswerteng pagkain na pwede mong ihain sa pagdiriwang ng Noche Buena ngayong bagong taon twenty twenty-four. Number one. Pansit, Pinoy Recipe. Ang pansit ay inihahain sa mga birthday, Christmas at bagong taon dahil ito ay sumisimbolo ng mahabang buhay. Siguraduhin lamang na ang mga noodles ay hindi napuputol kapag inihain natin o kaya naman ito ay ating niluluto. Ang mga recipe na pwedeng ihain sa bagong taon ay ang mga sumusunod. Lucky Pansit Canton Recipe, Pansit Palabok, Beef Pansit Bihon, Lucky Pansit Malabon Recipe, Ultra Kimi Spaghetti Carbonara, Lucky Pasta Vanjol Recipe, at Filipino with a Milky Twist. Number two. Pagkaing baboy. Tulad ng lechon, at ito ang pinaka-highlight na pagkain ng mga Pilipino sa pagdiriwang ng Noche Buena sa gabi bago sumapit ang New Year. Ang pagkaing baboy ay napakalinamnam at ito ay sumisimbolo ng tagumpay at swerte. Ito ay sumisimbolo din na ang problema ay kayang lagpasan at sumisimbolo din ng tagumpay. Ang mga sumusunod na recipe ay maaaring ihain sa Noche Buena. Lechon belly, Lucky Crispy Pata, Lucky Pork Caldereta, Pork Barbecue, Potato and Ham Soup Recipe. Number three. Lumpia. Tulad sa kulturang mga Chino, ang lumpia ay pagkaing Pilipino na maaari nating ihain sa araw ng Noche Buena sa pagdiriwang ng bagong taon. Ang pagkaing lumpia ay masasabing nakaka-attract ito ng pera at masasabing maswerte dahil sa simbolo ng kasaganaan at kayamanan at nahahawig ito sa kulay ng mga gold bars. Ang mga recipe na ito ay maaaring ihain sa pagdiriwang ng Noche Buena sa pagsapit ng bagong taon. Classic Lumpiang Shanghai, Lumpia Kalabasa Recipe, Lucky Crispy Tinapa Rolls, Fried Lumpiang Ubod sa Gata. Number four. Dumplings.
Katulad ng kultura ng mga Chino, ang dumplings ay maswerteng ihain sa pagsapit ng bagong taon at pagdiriwang ng Noche Buena. Kapag kumain ka ng maraming dumplings ay mas maraming pera ang papasok sa iyo sa bagong taon. Mga susunod na mga araw sa buong taon. Siguraduhin lamang na ang mga dumplings ay hugis barko na mas makaka-attract ito ng kayamanan. Ang mga sumusunod na recipe ay maaari ninyong ihain sa Noche Buena bago sumapit ang New Year. Lucky Pork Dumpling, Pork and Beef Siomai, Lucky Pork Siomai Recipe, Pork and Shrimp Siomai. Number five. Oranges. Ang kulturang Pilipino ay naniniwala sa pag-display ng labindalawang mga lucky fruits sa pagsapit ng bagong taon at simbolo ito ng swerte at kasaganaan. Ang mga prutas ay makikinis at hugis bilog tulad ng grapes, melons, apples, longans, persimmons, oranges, kiwi, watermelons, pears, mangosteens, cherries, and blueberries. At ang mga prutas na ito ay makikita sa paghahanda ng mga matatamis na pagkain tulad ng macaroni salad at fruit salad. Ang mga sumusunod na recipe ay maaaring ihain sa Noche Buena sa pagsapit ng bagong taon. Kani salad, sweet and creamy macaroni salad, fruit cocktail, vegetable and pasta salad. Number six. Pagkaing bibingka o malalagkit. Ang pagkaing malalagkit tulad ng bibingka at biko. Dahil maswerte ang mga pagkaing malalagkit tulad ng bibingka at biko, ito ay nagbibigay ng swerte at kasaganaan. Ang dalawang bagay ay magsasama sa buong taon. Siyempre, hindi lang sa pagkain masaya ang mga Pilipino sa pagdiwang ng bagong taon, kundi sinasamahan pa ito ng pagkanta ng karaoke kasama ang mga kapitbahay mula sa pinakamataas kong bumirit hanggang sa tuktok ng kanilang mga baga. Iyan po ang anim na maswerteng pagkain kung tayo po ay magdiriwang ng Noche Buena sa pagsapit ng bagong taon. Happy New Year everyone! Kung inyo pong naibigan ang video na to, give me a thumbs up, mag-comment po kayo sa aking comment section sa ibaba, i-share ang video na to at i-subscribe ang aking channel para mas lalo pa po akong ma-inspire na mag-upload ng katulad ng mga videong ito. Ako po ay nagpapasalamat at binabati ko kayong lahat ng Happy New Year. Ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong.